Cardiac arrest mula sa multiple organ failure pala ang sanhi ng pagkamatay ni Cocoy, ayon sa kapamilya ng movie, stage actor and singer na si Cocoy Laurel. Ito ang mga naging komplikasyon dahil sa aksidenteng naganap noong two thousand five sa isang stage play kung saan may parteng nadurog ang kanyang spinal column. Tumangging magpa-opera si Cocoy dahil may trauma siya sa isang karanasan noon sa hospital at doktor. Noong una ay kinakaya pa ni Cocoy, ngunit sa paglipas ng panahon ay lumabas na ang mga komplikasyon. Ang huling paglabas ni Cocoy sa publiko ay nang dumalaw siya sa burol ng kaibigan at dating ka-love team na si Nora Aunor noong Abril at makikita dito na hirap na rin siyang maglakad. Ngunit pinilit pa rin niyang makapunta sa lamay ng dating ka-love team na si superstar Nora Aunor para magbigay pugay at huling pamamaalam sa mahal na kaibigan. Pareho silang ipinanganak noong nineteen fifty-three at pareho rin pumanaw ngayong taong twenty twenty-five. What a coincidence sa ad ng kanilang fans. Ngayon ay pareho na silang namaalam, magkasama kung saan man sila naroroon. Ngayong araw ng Martes at Miyerkules, magkakaroon ng public viewing para sa burol ni Cocoy sa The Heritage Park sa Taguig City. At sa darating na Huwebes June nineteen, nakatakda na siyang ihatid sa huling hantungan matapos ang misa sa Santuario de San Antonio Parish sa Makati. Sa pagpanaw ni Cocoy, marami ang nalungkot at nagluluksa. Kabilang na ang mga taga-showbiz at mga kaanak ni Cocoy na sila Denise at Franco Laurel. Gayun din din sila Lea Salonga, Lotlot De Leon at marami pang iba. Bumuhos naman ng kalungkutan sa nagaganap na burol ngayon ng dating matinee idol.